Idinaos ng D O S T, Department of Science and Technology sa Tacloban, Leyte, ang Handa Pilipinas kung saan tampok ang iba't ibang teknolohiya na makatutulong pagdating sa kalamidad. Yan ang ulat ni Rod Lagusad. Rod?
Aljo, dito naman sa Tacloban City, dinala ng Department of Science and Technology ang Handa Pilipinas para sa Visayas leg nito. Ito'y kasabay ng paggunita ng isang dekada mula nang manalasa ang Bagyong Yolanda sa bansa. Sampung taon na na nakararaan nang tumama ang Super Typhoon Yolanda sa Pilipinas. Naramdaman ng malakas na hagupit nito sa iba't ibang bahagi ng bansa kung saan libo-libo ang namatay at isa sa pinakanapuruan ng epekto nito ay ang Tacloban City. Kaya kasabay ng paggunita ng pananalasa ng Bagyong Yolanda isang dekada na nakararaan, dito dinala ng D O S T ang Handa Pilipinas. Tampok dito ang exhibit ng mga innovation pagdating sa disaster prevention and mitigation, disaster preparedness, disaster response at disaster recovery and rehabilitation. Una nang dinaluhan nito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbubukas ng exposition. Binigyan din naman ni Secretary Renato Solidum Junior na ang science ang pinakamahalagang bahagi ng kanilang resilience strategy. Anya, epektibo ang siyensya sa paggamit ng tamang impormasyon, komunikasyon at pag-aksyon sa panahong kinakailangan nito.
This is why collaboration is the heart and soul of Handa Pilipinas. This exhibit aims to increase public awareness on preventable and solvable problems that we are facing today. It aims to introduce innovations and Filipino-made technologies that are ready to be maximized by its fullest potentials.
Programa ay suportado ng Department of Interior and Local Government para maabot ito ang mas maraming mga lokal na pamahalaan.
In enhancing the capacities of our L G Us in disaster risk management. As the Vice Chairman for the Disaster Preparedness, the D I L G has initiated several initiatives. As you know very well, the Operation Listo, aimed towards strengthening the preparedness of the L G Us.
Sa exhibit ang nasa anim na pung technology na makakatulong pagdating sa mga kalamidad.
From the Filipino word handa, I view it into two perspectives. Handa as an end state, expressing our aspirations to become a community and a country that is ready and prepared against hazards and risks. And handa as a call to action. Maghanda to empower citizens, all stakeholders in taking an active role.
Ayon sa kalihim, gamitin ang science, technology at innovation para maibsan ang epekto ng mga kalamidad dito sa ating bansa. Una na nagdaos ng Handa Pilipinas sa Pasay City para sa Luzon Leg at sa Cagayan de Oro para naman sa Mindanao Leg. Aljo, kaugnay ng Handa Pilipinas, may iba pang mga aktibidad na isasagawa ang D O S T. Kasama na dito ang pagkakaroon ng mga forum tungkol sa disaster preparedness, disaster prevention and mitigation, disaster rehabilitation and recovery response. Yan muna ang latest mula dito sa Tacloban City. Balik sa iyo, Aljo.
Maraming salamat, Rod Lagusad.